Hello guys! Good afternoon! Ayan, dumating na ang aking parcel. Gagawa tayo ng dishwashing. Ayan. Nak, buksan mo na, nak.
Okay po. Hindi pa naman naman.
Mag-iibuksan mo. Dahan-dahan, baka masira yung ano. Ayan. Mm. Kaya baka mabutas. Ayan, kalamansi nga pala guys ang ating gagawin. In-order ko nga pala ito sa TikTok. Ang mura lang ito, nasa two hundred fifty pesos. Ayan, ang bango. Mabango siya guys. Teka lang ako na, baka mabutas. Ayan. Ayan siya guys, oh. Siksik. Dishwashing liquid. Ang ingay ng aso ng kapitbahay namin. Ayan siya. Tapon mo na yung nak.
Sige po.
Ayan, ito siya kalapad guys. Ayan. Meron naman mas kalahati lang dito, mas mura. Ayan, ang ating gagawin na ito. Ang bango nito guys. Lalagay natin dito. Naka, nakapaghanda na ako ng tubig. Ayan, ibubuhos ko to dyan. Tapos kukuha tayo ng pansandok. Kasi yun ang gagamitin, gagamitin natin panghalo. Ayan, kasi wala akong stick na mahaba. Ito na lang. Ayan. fourteen liter to. Tama ba? Ayan o. Oh. fourteen liter water. Ayan, ibubuhos natin dito sa tubig. Hawakan mo na. Ang ginagawa natin. Tapos, buhos natin dito guys. Ayan. Ayan, buhos lang natin yan guys. Para mamaya, hahaluin natin yan. Tapos, ibababad natin ng magdamag. Kasi kailangan simutin natin. Sayang. Ayan na guys, nakababad na siya. Haluin na natin siya. Ayan. Para mayroon tayong stock. Stock ko lang naman to guys. Para mayroon akong panghugas ng plato, hindi ako bili ng bili. Ayan. Dahan-dahan lang. Tapos stock natin yan mamaya para bukas. Pwede mo nang gamitin. Ayan, tutunawin natin yan. Ayan, siguro mga three months ko ito magagamit. Naka-stock lang to guys. Pwede kayong magbenta ng ganito. Ayan, bili lang kayo sa TikTok ng dishwashing liquid. Tapos kayo na gumawa. Meron na nabibili mga matawag na na lagayan ng dishwashing bottle. Ayan. Para kumikita rin kayo. Ayan. Haluin nyo lang yan hanggang, hanggang lumapot na lumapot. Hanggang matunaw yung nilagay natin dishwashing. Ang bango niya. Marami itong flavor. Ito lang gusto ko, kalamansi. Kulay green. Ayan.
Ayan. Sige. Happy? O, nangangawit ka na. Kakangawit nga lang. Pero sandali lang naman yan. At matutunaw din naman yan. Ayan. Ang bango niya, guys. Marami kayong mapap- mapapagpilian ng flavor.
Beef.
Anong beef? Ano yung aking beef?
Strawberry. Meron sa strawberry.
Wala siyang strawberry, lemon, stro ah, kalamansi. Ayan ang mga flavor niya. Ayan na siya. Malapot na siya. Ayan. So may mga gusto nito, guys. Sa TikTok lang kayo bumili, ha. Ang mura lang nito. Maraming, maraming, maraming hugasan na rin ang magagamit nito. Ayan. Ayan. Bukas pa yan lalapot pag binabad natin ng twenty-four hours yan. Nakakangawit nga lang maghalo. Ayan. Halo tayo ng halo. Pero sulit yan, guys. three months nyo yung magagamit. Baka nga hindi lang three months, umabot pa ng four months. Eh. Ayan. Ayan. Ibabad na natin siya. Tapos tatakpan natin siya ng takip. Ayan. Ayan. Gumamit lang ng imbudo. Ito yung ginagawa ko pantakal. Ayan. Babad na natin yan. Bukas update ko kayo pag okay na ha, guys. Ayan. Lalagay ko ito sa ilalim ng upuan. Ay, lamesa. Oh, good morning, guys. Ayan. Titingnan natin ang ating ginawa kagahapon na dishwashing. Kung pwede na siyang gamitin. Ayan. Nalaglag pa yung aking imbudo. Ayan na siya, guys. Ayan. Diba? Pwede na natin siyang gamitin ngayon. Ngayon, kuha tayo, mag-refill tayo. Dadagdagan na natin to. Ayan, para may magamit na tayo ngayong araw. Yan na, guys. Meron na tayong gagamitin. O, diba? Nakatipid tayo. Okay, hanggang dito na lang, guys. Salamat sa inyong panonood.